Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Abril walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, ang mga bituin ay bumubuo ng isang kahanga-hangang enerhiya na nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang iyong mapanlikhang espiritu. Sa bawat sandali, tila may marahang bulong mula sa sansinukob na nagsasabing oras na upang yakapin ang di inaasahang pagkakataon at ipagpatuloy ang iyong paglalakbay patungo sa isang mas makulay at makabuluhang buhay. May hatid na kakaibang inspirasyon ang araw na ito, na parang isang paanyaya upang tuklasin ang mga bagong posibilidad at palawakin ang iyong pananaw. Ang mundo ay puno ng mga lihim na naghihintay lamang na matuklasan mo, at ngayon ang perpektong panahon upang hayaan ang iyong sarili na malunod sa mahiwagang daloy ng buhay. Habang ikaw ay nasa ilalim ng impluwensya ng enerhiya ngayon, maaaring mapansin mong mas bukas ang iyong isipan sa mga bagong ideya at pananaw. Nararamdaman mong may kakaibang pag-aanyaya mula sa kapaligiran na naghihikayat sa iyo na lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang mga bagay na noon ay iyong iniiwasan. Ito ang araw kung kailan maaari mong ipahinga sandali ang iyong mga alalahanin at hayaan ang iyong sarili na maranasan ang kasayahan ng pagiging mas bukas at mas malaya. Sa pamamagitan ng pagyakap sa bagong pananaw na ito, maaaring matuklasan mo ang mga pagkakataon na dati ay hindi mo napapansin. Isang malakas na enerhiya ng kaganapan at katuparan ang bumabalot sa iyo ngayon. Isipin ang lahat ng mga pagsisikap na iyong ginawa sa mga nakaraang linggo, lahat ng maliliit at malalaking tagumpay na iyong naabot. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang magbigay pugay sa iyong sarili, upang kilalanin ang lahat ng mga bagay na iyong napagtagumpayan, gaano man ito kaliit o kalaki. Ang pagpapahalaga sa sarili mong pag-unlad ay mahalaga, sapagkat ito ang nagbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Sa halip na ituon ang pansin sa kung ano ang hindi mo pa nagagawa, ituon ang iyong pansin sa kung ano ang iyong natapos na at ipagdiwang ang iyong progreso. Ang araw na ito ay nag-aalok din ng pagkakataon upang ayusin ang anumang mga bagay na matagal mo nang nais tapusin.
Mayroon ka bang mga gawain o proyekto na hindi mo pa natatapos? Ngayon ay maaaring ang tamang oras upang isara ang mga kabanata na matagal nang nakabukas at naghihintay ng iyong atensyon. Sa paggawa nito, binibigyan mo ang iyong sarili ng kalayaan upang harapin ang mga bagong simula ng walang bigat ng nakaraan. Ang iyong natural na kakayahang umakit at magbigay inspirasyon sa iba ay maaaring maging isang mahalagang instrumento sa araw na ito. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong mga ideya at ibahagi ang iyong mga pangarap. Ang iyong presensya ay may dalang liwanag na maaaring makapagpagaan ng loob ng iba at makapagbigay ng motibasyon sa mga nangangailangan nito. Ang iyong mga salita at kilos ay may kapangyarihang bumuo ng matibay na koneksyon, kaya gamitin ito upang lumikha ng mas malalim at makahulugang ugnayan sa iyong paligid. Sa pag-usad ng araw, subukang hayaan ang iyong sarili na maging mas bukas sa pagbabago. Minsan, kahit ang pinakamaliit na pagbabago sa iyong pang-araw-araw na gawain ay maaaring magdala ng positibong resulta. Maging handa sa mga hindi inaasahang pagbabago sa iyong mga plano, at sa halip na matakot o ma-stress, subukang yakapin ito bilang isang bagong pagkakataon. Ang buhay ay isang patuloy na agos, kapag natutunan mong sumabay sa daloy nito, mas madali mong makikita ang kagandahan sa bawat sandali. Ngayon ay isang araw upang ipagdiwang ang balanse at pagkakasundo sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay asul. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at kumpiyansa. Maaari mong isama ang kulay na ito sa iyong kasuotan o sa iyong kapaligiran upang madama ang positibong enerhiya na hatid nito. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay tatlo, labinlima, at dalawampu't walo. Ang mga numerong ito ay maaaring magbigay sa iyo ng gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Kung may kailangan kang piliin o pagpasiyahan, maaaring makatulong ang mga numerong ito bilang inspirasyon upang mas maunawaan mo kung alin ang tamang direksyon. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsisimula ng isang bagong proyekto o pagsubok ng isang bagay na bago. Maaari itong isang maliit na pagbabago sa iyong pang-araw-araw na gawain o isang mas malaking hakbang patungo sa iyong pangmatagalang pangarap. Ano man ito, ang mahalaga ay ang pagiging bukas sa posibilidad na ang bawat bagong hakbang ay maaaring humantong sa isang mas magandang kinabukasan. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang pagnilayan ang mga nangyari.
Anong mga aral ang iyong natutunan? Paano mo nais na harapin ang susunod na mga araw? Ang buhay ay hindi isang bagay na dapat madaliin, ito ay isang paglalakbay na dapat tamasahin. Ano man ang iyong nararamdaman ngayon, tandaan mong ikaw ay nasa tamang landas. Ang iyong hinaharap ay puno ng walang katapusang posibilidad, at nasa iyo ang kapangyarihang likhain ito ayon sa iyong kagustuhan. Panatilihin mong bukas ang iyong puso at isipan sa lahat ng oportunidad na maaaring dumating. Huwag matakot na yakapin ang pagbabago, sapagkat ito ang susi sa iyong patuloy na paglago. Magtiwala ka sa iyong sarili, sa iyong kakayahan, at sa iyong sariling paglalakbay. Ang mundo ay puno ng mahika, at ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang tuklasin ito. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.